Ito po yung video na kung saan ay ang pagpunta namin sa Barangay Naile at Sitio Banloc at kung saan ay sakop pa rin po ito ng Barangay Naile. Actually, yung video sana na ito, ang paggawa ko sana nito ay yung plano ko sanang pumunta ng Bubukon. Akala ko kasi yung Bubukon ay malapit lang sa Barangay Naile. Pero nasa kabila palang side siya ng ilog, kaya't hindi ko na ituloy yung paggawa ng video nito. Kaya't ikonek ko na lang siya rito sa video na ito na kung saan ay ang pagpunta namin sa Sitio Banloc. Kasi nga yung Sitio Banloc kasi, anong araw ang piyesta nila ay June 8, pero nabago ito at ginawa ng April 23 yata. Pinuntahan namin ang Sitio Banloc at nagulat nga ako dahil akala ko nga hindi kami makakapasok dun sa loob dahil dala namin yung sasakyan. May nagsabi sa amin na maganda yung kalsada kaya tinuloy ko yung pagpunta roon. At nagulat nga ako, napakaganda na ngayon ng Sitio Banloc. Ibang-iba na siya sa lugar na noong araw ay pinupuntahan namin dahil madalas din ako dito noong araw. So sa video na ito, mapapanood nyo ang dalawang lugar na ito na naging memorable din sa akin nung araw ang mga lugar na ito. Kaya panoorin nyo po ang video na maibabahagi namin dito sa video na ito. Dito po kami ngayon sa Barangay Naile. Dito sa church. Ito po yung simbahan ng Barangay Naile. Ayan. So, ayan. Ganda na. Dati dito kami naglalaro. Eskwelahan po ito. May tambay-tambayan sila rito, parang park. Ang laki na ng simbahan nila. Ayan. Ito na pala yung pinaka-plaza nila. Yan, may mga nagtitinda rito sa gilid. So, ito yung plaza nila, oh, yung basketball court, covered court nila to eh. Binago na pala, hindi pala yung dati. Alam ko dati dito yung court eh. Ayan po. Oh. Naile Multipurpose Hall.
Pink na pink. Oh. Eskwelahan. Rito ang daan papuntang ano, Bubukon, doon pala sa Tabuk, sa may mangga. So, ito na yung nakagisnan ko na barangay na pinakamalaki dito sa side na ito ng Ibajay. Kasi mayroon sila rito nga sariling parish priest eh. O tinatawag na sariling parish kasi may sarili silang kumbento. Nung araw, ganun na ang ano dito eh. Yung pagkakatanda ko. Kaya't malaking ano kasi ito eh. Isa sa pinakamalaking barangay ito sa bayan ng Ibajay. Ayan o, Santa Rita. Ito yung pinaka-patron. So, gusto ko sanang dito simulan yung kwento ng Bubukon kasi nga alam ko ito yung pinakamalapit sa kanila ritong lugar, ang Naile. Kaya't dito natin sisimulan yung kwento ng Ati-Atihan. So, balik tayo. So, ang Bubukon pala doon sa kabila. Pwede daw sumakay ng balsa eh, patawid doon. Ang pagkakaintindi ko kasi sa Bubukon talaga dito, katabi lang ng Naile. So, doon tayo sa kabila.
Papunta po kami ng Sitio Banloc. Sakop pa rin po ito ng Barangay Naile. So, meron po kaming pupuntahan doon na isang simbahan. So, yan o. Pumupunta na kami, papunta na kami doon sa lugar na yun. Nami na gali ang lugar, no? Ganda na ng daan dito ah, papuntang Banloc ah. Tagal na rin ako hindi nakapunta rito sa lugar na ito. Almost mga 18 o hindi, siguro mga 40 years na rin. Mga ganun. Kasi high school days pa ako gumagala sa lugar na ito eh. Matagal na panahon na. Ganda na ng lugar dito, no? Hindi sukat akalain magkakaganito yung lugar na to. Biro mo, nung araw, naglalakad lang kami dito. Kasi walang daanan talaga, kundi daanan lang ng tao. Ngayon, tingnan nyo yan. Ang ganda ng kalsada rito sa Sitio Banloc. Ang lugar na kung saan ay madalas ko ring puntahan nung araw. Lalo pag may sayawan, o naglalaro kami ng basketball, liga, o di kaya anong mga okasyon dito nung araw. Madalas kami talaga rito, yung kabataan ko eh, dito sa lugar na to eh.
Ayun, ang dami na. Ito yung simbahan eh, oh.
Oo nga, dito na nga.
Ito na. Pero mo, diyan kami dumadaan eh. Ito, punta ng Barangay Unat yan, oh. Dugayan. Nilalakad lang namin nung araw yan dyan. Dito. Ito yung ano, simbahan na pupuntahan natin. Alam mo kung bakit ko pinuntahan ang simbahan na to? Kasi mayroon ditong mga nangyaring pagbabago na talagang medyo ano rin eh. Medyo isa ring history ito kung tutusin. So, pupuntahan natin. Ayan o. Kukunin ko sa iyo yung cameraman. Diyan sa kabila. Dito kami sa Sitio Banloc. Yan, baba na. Ito yung isa sa dahilan kung ba't ko pinuntahan ang Sitio Banloc. Kasi malapit ng piyesta nila rito. April 23 yata o 24 kung di ako nagkakamali. Ayan. Maganda na rin yung chapel nila. Nung araw, maliit lang to eh. Ngayon, ang laki na rin ng pinagbago ng chapel nila. Oh. So, dati kasi ang piyesta nila, June 8. Talagang hindi ko makakalimutan yan dahil halos taon-taon nung kabataan ko tuwing piyesta rito, nandito rin ako. At talagang ako rito ng piyesta nila. Dahil may mga paliga nga ng basketball nung araw dito. Sanblas yung patron nila rito. Sanblas. Yan, dito kami. Puntahan natin yung bahay ni ano, Nay Didi. Para tama-tama, ma-interview na ako. Yaman nang ano ra, islan it nang piyesta? Kasi nabatian ko, April 23 ko ako, no? Dati June 8 eh.
Ay, pero may ikaw
Pirmi gabi gaulan.
Ah, pirmi gaulan.
Ato kami, ha?
Pupuntahan namin yung lola namin, nandito rin eh, sa lugar na to eh. Inyo pong napanood ang video at maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta at panonood ng mga video dito sa Dexsekyutibak. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.